Siya ay pinili bago siya isinilang. Pinalakas ng Espiritu ng Diyos. Mas makapangyarihan kaysa mga hukbo. Kinatatakutan ng mga bansa. Ngunit gaano man kalakas ang isang tao, nang walang pagsuko sa Diyos ito ay katulad ng kahinaan. Ito ang totoong kwento ni Samson, isang lalaking biniyayaan ng pambihirang lakas ng Diyos, na nakaranas ng walang ingat na pag-ibig at nakakasakit ng pusong pagkakanulo. Ngunit kahit na sa kanyang pagkahulog binigyan siya ng Diyos ng kaligtasan. Bumalik tayo sa nakaraan, noong ang mga Israelita ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Filisteo sa loob ng apat na pung taon. Apat na po. Hindi apat. Hindi labing apat. Apat na pung taon, sinabi sa iyo ng mga pinunong Filisteo kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin, at malamang na sinisingil ka ng napakataas na upa para sa iyong sariling lupain. Sa tahimik na mga burol ng Zora ay nanirahan si Manoah ng tribo ni Dan at ang kanyang asawa. Bagaman matagal na silang kasal, wala silang anak dahil baog ang asawa ni Manoah. Isang araw, habang siya ay nasa kanyang mga gawain, isang anghel ng Panginoon ang biglang nagpakita sa kanya habang siya ay nakaupo sa isang bukid. Anghel nagliliwanag. Congratulations! Magkakaroon ka na ng anak. Nagulat siya sa mensahe na halos hindi na siya makapagsalita, ngunit sa nanginginig na labi ay bumulong siya. Ako ba? Alam ko, alam ko. Hindi ka pa nakakapag-anak. Ngunit iyon ay magbabago sa lalong madaling panahon. Iyon lang, hindi ka dapat uminom ng alak, hindi ka dapat kumain ng maruruming bagay, at hindi mo dapat isipin ang paggupit ng kanyang buhok. Ang batang ito ay magiging espesyal na lingkod ng Diyos, isang Nazareo sa kapanganakan. Siya ay magsisimulang iligtas ang mga Israelita mula sa mga Filisteo. Ang asawa ni Manoah nag-iisip pa rin. Tumakbo siya para hanapin si Manoah na medyo nagulat sa sinabi niya. Nagpakita ba sa iyo ang isang anghel? Nag-iwan ba siya ng anumang mga tagubilin para sa iyo? Hindi ako kakain ng maruming bagay, hindi ako iinom ng alak, at hindi namin puputulin ang buhok ng sanggol sa pagsilang.
Panginoon, ipadala muli sa amin ang anghel. Dininig ng Diyos ang kanyang panalangin, at muling nagpakita ang anghel sa kanyang asawa. Pumunta siya upang tawagan si Manoah, at inulit ng anghel ang mensahe sa kanila. Pagkaraan ng siyam na buwan, nanganak ang asawa ni Manoah ng isang lalaki. Pinangalanan nila siyang Samson. Ang batang lalaki ay lumaki na maganda ang pangangatawan at malakas, at ang kanyang buhok ay humaba ng husto. Ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa kanya mula pagkabata. Ang batang si Samson ay lumaki at hindi nagtagal ay naging isang binata. Isang araw, nang malaki na si Samson, pumunta siya sa Timnah at nakita niya ang isang babaeng Filisteo, isang magandang dalaga. Kumbinsido siya na nakita niya ang pinakamagandang babae sa mundo at gusto niya ito sa anumang paraan. Samson, papasok sa bahay. Mom, Dad, I'll never forget this day for the rest of my life. Nakita ko ang pinakamagandang babae sa mundo, at sinabi niya sa akin na ako ang pinakagwapong lalaki na nakita niya. Papakasalan ko siya. She's a Palestinian. Manoah halos mabulunan. Isang Filisteo. Hindi ka ba makakahanap ng magandang babaeng Israelita, anak ko? Alam namin na marami sa kanila ang nagmamahal sa iyo. Like say, Mary? Hindi. Siya yun. Trust me. He's the perfect match. Kapag nakita mo siya, sisiguraduhin mong siya na ang para sa'yo. Kunin mo siya sa akin. Hindi nila alam na ginagawa din ng Diyos ang mga hangal na desisyon ni Samson. Habang papunta siya para bisitahin ang kanyang magiging in-laws, si Samson ay inatake ng isang leon. Isang leon. Hindi isang pusang gala. Ang daan patungo sa Timnah ay dumaan sa mga ubasan at mabatong burol. Ang araw ay sumisikat, ngunit ang mga anino sa ilalim ng mga baging ay mahaba at malamig. Nag-iisang lumakad si Samson, ang tanging ingay lang ng graba sa ilalim ng kanyang mga paa at ang hugong ng mga bubuyog sa malayo. Biglang nagyelo ang hangin. Mula sa likod ng isang bush, isang mahinang dagundong ang bumasag sa katahimikan. Natigilan si Samson. Isang leon ang lumabas mula sa mga anino, bata, ngunit ganap na malaki. Ang mga buhok sa kanyang ginintuang mane ay nakatayo sa dulo at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa gutom.
Samson, hinihingal na lalaki ang mga mata. Mabuti, Panginoon. Kung may magandang panahon para humingi ng tulong, ngayon na. Ang leon ay umungal, ang kanyang mga kalamnan ay kumikibot sa pag-atake nito. Mabilis ang tibok ng puso ni Samson, ngunit sa mismong sandaling iyon, may isang bagay na umusbong sa loob niya, isang kapangyarihan na hindi niya sa kanya, isang puwersang kasing lakas ng hangin. Ang Espiritu ng Panginoon ay dumating sa kanya. Sumunod ang leon. Tumabi si Samson, hinawakan ang kanyang mane at nakipagbuno sa leon gamit ang kanyang mga kamay. Parehong bumagsak ang dalawa sa maalikabok na lupa, ang kanilang mga kuko ay nagkakamot sa braso ni Samson, at ang kanilang mga ngipin ay mapanganib. Samson, naggangalit ang kanyang mga ngipin, hindi ngayon. Itinayo niya ang kanyang mga paa, umikot, at sa lakas na hindi niya inakala na siya ay napunit ang leon ng kasing dali ng isang bata. Umalinggaw ang hangin sa pakikibaka, hingal, alikabok, pagkatapos ay katahimikan. Napaatras si Samson, nanginginig ang mga kamay. Tinitigan niya ang walang buhay na leon, natulala, hinihingal at medyo nabigla. Samson, sa mahinang boses, sa kanyang sarili, tumingala, "Salamat, Panginoon. Ito ay isang espesyal na bagay." Luminga-linga siya sa paligid para siguraduhing walang nakakita sa kanya. Pagkatapos ng ilang sandali ng kaginhawahan, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Itinago niya ang maliit na pakikipagsapalaran na ito sa kanyang sarili. Pagkatapos ng lahat, ang inakapatay ako ng isang leon ay hindi karaniwang pag-uusap sa hapagkainan. Nang maglaon, habang pauwi sa parehong landas, nakita niya na ang mga bubuyog ay gumagawa ng pulot sa bangkay ng leon. Well, sinong mag-aakala niyan? Kumuha siya ng pulot, ngumunguya, iniuwi at ibinahagi ito sa kanyang mga magulang, at inalis ang mga detalye ng si patay na leon. Nakilala ng mga magulang ni Samson ang mga magulang ng babaeng Filisteo, at itinakda ang petsa ng kasal. Ang pamilya ng dalaga ay pumili ng tatlumpung Filisteo upang samahan si Samson sa kapistahan. Dumating ang araw ng piging ng kasalan sa Timna, isang napakagandang piging. Ang mga mesa ay inilagay na may mga pinggan ng inihaw na tupa, higos, at mga tinapay na pulot pukyutan. Napuno ng tawanan at musika ang hangin habang ang mga panauhin, ang Filisteo at Israelita, ay naghahalo sa ilalim ng mga kwerdas ng mga parol. Nakasuot ng pinakamagagandang damit, si Samson ay parang isang mapagmataas na kasintahang lalaki, ngunit may kislap ng kalokohan sa kanyang mga mata.
Tumayo si Samson, hawak ang isang tasa para sabihin sa karamihan. Mga kaibigan ko, dahil kayong mga Filisteo ay mahilig makipagpaligsahan, tayo'y magsaya. Mayroon akong isang bugtong para sa inyo. Lutasin niyo ito bago matapos ang pista, at bawat isa sa inyo ay bibigyan ko ng tatlumpung bagong damit. Ngunit kung hindi niyo ito malutas, may utang din kayo sa akin. Ano ang sasabihin niyo? Palestinian guest hash isa, kumindat sa kanyang mga kaibigan. Philistine hash isa, tinatanggap namin. Ngunit huwag gawing madali para sa amin. Sa huling pagkakataon na nalutas ko ang isang palaisipan, ang aking lola ay may mga ngipin pa rin. Pangkalahatang pagtawa. Filisteo hash dalawa, at walang mapanlinlang na tanong tungkol sa mga kaugalian ng mga Israelita, okay. Halika, Samson, makinig ka. Ngumiti si Samson, humigop ng dramatic at nagsabi. May makakain mula sa kumakain, matamis mula sa malakas. Nagbubulungan ang mga bisita, nagkakamot ng ulo ang ilan. Filisteo hash tatlo, tinutulak ang kanyang kapitbahay, isa ba ito sa mga bugtong na, na lumalakad ng nakadapa sa umaga? Palestinian hash isa, hindi, hindi, narinig ko na yon dati. Ang sagot ay keso. Laging keso. Samson, natatawa, not this time. Narrator. Nagpatuloy ang piging. Araw-araw, nagtitipon ang mga bisita sa mga sulok at pinag-uusapan ang mga posibleng sagot. Philistine hash dalawa, bueno, isipin mo. Ano ang malakas at matamis? Nainom ba ng aking tiyuhin ang labis na pulot? Philistine hash tatlo, maybe it's a trick. Maybe the solution is time. Oh love. Oh. Ewan ko ba, tax collectors? Nagtawanan ang mga bisita, ang ilan ay umiikot ang kanilang mga mata. Philistine hash isa, tanungin natin ang kanyang asawa. Dapat niyang malaman. Walang sinumang lalaki ang nagtatago ng anuman sa kanyang bagong asawa. Ang asawa ni Samson, na mukhang hindi komportable, ay sinusubukang gambalain siya. Ang asawa ni Samson, siguro dapat kang magsaya sa piging. Nakain mo na ba ang mga igos? Ang asawa ni Samson, nang maglaon ay nag-iisa kasama si Samson. Ang asawa ni Samson, naiinis, hindi mo ako mahal. Kung mahal mo ako, sasagutin mo ako. Tinanong mo ang aking mga tao ng isang bugtong, ngunit hindi mo ako sinagot. Samson, nanunukso. Hindi ko man lang sinabi sa nanay o tatay ko.
Asawa ni Samson, ngunit asawa mo ako. Hindi ba ako mas mahalaga sa iyo kaysa sa iyong mga magulang? Narrator. Lumipas ang mga araw. Ang asawa ni Samson ay umiyak, nagmakaawa, at nagmamakaawa, ang kanyang mga mata ay namumula sa luha, hanggang sa hindi na kinaya ni Samson. Okay, okay. Narito ang sikreto. Nakapatay ako ng isang leon, at kalaunan ay natuklasan ko na ang mga bubuyog ay gumawa ng pulot sa bangkay nito. Mula sa kinain na leon ay nanggaling ang isang makakain, pulot. Narrator. Nang sabihin ni Samson ang totoo, tumakbo siya patungo sa mga bisitang Filisteo. Filisteo hash dalawa, sa mahinang boses, nahanap mo ba ito? Sabihin sa amin na natagpuan mo ito. Ang asawa ni Samson, pabulong, ito ay pulot. Pulot ng leon. Filisteo hash isa, leon? Anong bugtong ito? Philistine hash tatlo, Leve, kunwari nagulat ka lang. Sa huling araw, habang lumulubog ang araw, ang mga panauhin ay nagtipon sa paligid ni Samson at sinubukang magmukhang komportable. Philistine hash isa, na may labis na pagtitiwala, Samson, nagtataka kami. Ano ang mas matamis kaysa pulot? At ano ang mas malakas kaysa sa isang leon? Nagdilim ang mukha ni Samson. Nalaman niya agad ang katotohanan. Kung hindi ka nag-araro ng aking inahing baka, hindi mo masasagot ang aking bugtong. Palestinian hash dalawa, nakangiti, ang isang deal ay isang deal. Narrator. Si Samson, na galit na galit sa pagtataksil na ito, ay lumabas sa kapistahan. Tinapik-tapik ng mga bisita ang isa't isa sa likod, pinag-usapan ang kulay ng kanilang bagong damit, at ang asawa ni Samson ay nanonood na may malungkot na mga mata. Ang natitira sa piging sa araw na ito, natapon na alak, kalahating kinain na mga cake, ang tawa ng mga panauhin ay kumukupas habang umaalingawngaw sa gabi ang tunog ng mga yabag ni Samson. At sa gayon, ang nagsimula bilang isang laro ay nagtapos sa kapaitan, para kay Samson, para sa kanyang asawa, at para sa lahat na malapit ng mahuli sa labanan sa pagitan ng isa sa kanyang mga hukbo at ang pagmamalaki ng iba pang dalawang hukbo, ang mga Filisteo. Pumunta si Samson sa lungsod ng Askelon ng mga Filisteo, nagdala ng tatlumpung lalaki kasama niya at kinuha ang kanilang mga damit upang malutas ang bugtong. Samantala, ibinigay sa kanya ang kanyang asawa bilang saksi. Scene, Foxes, Flames and Failures.
Nang maglaon, bumalik si Samson na may dalang kambing bilang handog para sa kapayapaan, ngunit nalaman niyang ang kanyang asawa ay may bagong asawa, na siyang pinakamagaling niyang Pilipino. Samson, galit, this time it's personal. Hinuli niya ang tatlong daang fox, huwag itanong kung paano, itinali ang mga ito ng dalawa-dalawa, kinabit ang mga sulo sa kanilang mga buntot, at inihagis ang mga ito sa parang ng mga Filisteo. Trigo, ubasan, olibo, lahat sila ay nasusunog. Nagalit ang mga Filisteo at sinunog ang kanyang asawa at ama. Muling naghiganti si Samson. Nilusob niya ang mga Filisteo at natalo ang marami sa kanila. Habang lumalala ang mga bagay. Ito ay isang kaso ng isang mata sa isang mata at isang ngipin sa isang ngipin. Scene, Hazor Palestine, Battle of the Jawbone. Nagtago si Samson sa isang yungib sa bato ng Etam, ngunit nagtipon ang mga Filisteo ng hukbo at pinalibutan siya. Ayaw ng mga lalaki ng Juda na magkaroon ng gulo, kaya nagpadala sila ng tatlong libong lalaki upang hanapin siya. Lumapit ang mga Judyo kay Samson at sinabi, "Samson, inilalagay mo kami sa panganib. Dapat ka naming hatulan." Okay, but swear you won't kill me yourself. Nakagapos ng mga lubid, napalaya si Samson. Sumakay ang hukbo ng mga Filisteo, kumikislap ang mga sandata, tumutunog ang mga bato. Mga kamay na nakagapos ng mga bagong lubid, si Samson ay tumayo ng tuwid, nakatingin sa karamihan. Nang makarating siya sa Lehi, pinagtawanan siya ng mga mandirigmang Filisteo, ang ilan ay bumato sa kanyang mga paa, ang iba ay nagyayabang na sa wakas ay nahuli na nila ang taong nagsunog ng kanilang mga bukid at sinira ang kanilang pagmamataas. Samson, sa mahinang boses, halos sa kanyang sarili, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Maaaring ako ay nakatali, ngunit alam kong mayroon ka pa." Biglang bumaba sa kanya ang Espiritu ng Diyos, at ang lubid na nakagapos sa kanya ay nahulog mula sa kanya na parang nasusunog sa apoy. Kawal ng Palestinian, nakakawala siya. Mahuli siya. Bumagsak ang mga mata ni Samson sa lupa, naghahanap ng sandata. Doon, kalahating nakabaon sa alikabok, ay isang buto ng panga ng asno na pinaputi sa araw. Walang espada, walang sibat, ngunit magagawa nito. Naikuyom niya ang kanyang panga at humarap sa paparating na alon ng mga Filisteo. Samson, sumisigaw, halika na.
Sinugod siya ng unang kawal, ngunit sinaktan siya ni Samson ng napakalakas sa panga kaya natumba siya kaagad. Pagkatapos ay dumating ang pangalawa, si Samson ay yumuko, nagpaikot, at humampas. Ang mga mandirigmang Filisteo ay sinasalakay sila ng paulit-ulit, at si Samson ay nakalaban sa kanila ng paulit-ulit, ang kanilang lakas ay umabot sa kanya na parang isang rumaragasang ilog. Ang labanan ay tulad ng isang ipo-ipo, ang alikabok ay lumipad, ang mga metal ay gumagapang, ang mga sigaw ng labanan ay pinipigilan. Ang mga panga ay kumikinang sa araw, ang mga helmet at mga kalasag ay nahulog, at ang mga sundalo ay natitisod. Ang kapitan ng Filisteo, nag-uutos na nabasag ang boses, palibutan mo siya. Huwag mong hayaang makatakas siya. Ngunit si Samson ay kumikilos na parang puwersa ng kalikasan, umiiwas, humahampas, hindi bumabagal. Isa-isang bumagsak ang mga Filisteo, hanggang sa isang libong lalaki ang nagkalat sa burol. Sa wakas, nang bumagsak ang katahimikan sa bukid, tumayong mag-isa si Samson, pawisan ang noo, nakakuyom pa rin ang panga sa kamay. Ang bukid ay puno ng mga sandata at kalasag, at umalingawngaw sa tahimik na hangin ang mga alingawngaw ng labanan. Samson, naghahabol ng hininga, sumisigaw sa langit. Sa pamamagitan ng panga ng isang asno ay nakapatay ako ng isang libong lalaki. Nang siya'y makapagsalita, kanyang inihagis ang panga, at ang pangalan ng dakong yaon ay tinawag na Ramat Lehi. Biglang nakaramdam ng uhaw at pagod si Samson, ngunit walang mapagkukunan ng tubig. Sumigaw siya sa Diyos. Panginoon, ibinigay mo sa akin ang tagumpay na ito. Mamamatay ba ako sa uhaw dito ngayon? At sa mismong sandaling iyon, gumawa ng butas ang Diyos sa lupa. Bumulwak ang sariwang tubig, at napaluhod si Samson at uminom ng sagana, na para bang binuhay muli ng kamay ng isa na tumawag sa kanya sa kadakilaan. Gates ng Gaza. Si Samson, na hindi nakaligtas sa gulo, ay pumunta sa Gaza at nagpalipas ng gabi sa bahay ng isang babae. Pinalibutan ng mga armadong Filisteo ang bahay, na naglalayong patayin siya sa sandaling siya ay lumabas sa umaga. Ngunit sa hating gabi ay bumangon si Samson, pinunit ang mga pintuang daan ng lungsod mula sa kanilang mga bisagra at dinala sila sa isang burol. Isang bantay ng Filisteo, nailipat na ba ang ating mga tarangkahan? Ang panlilinlang at pagtataksil ni Delila.
Pagkatapos ay umibig si Samson sa isang napakagandang dalaga na nagngangalang Delila, na kayang akitin kahit ang isang batang babae na may mga guhit na parang zebra. Ang mga pinunong Filisteo ay nagbigay sa kanya ng isang simpleng alok, hanapin ang kanyang sikreto at gagawin ka naming yumaman. Sinusubukan ni Delila ang kanyang makakaya. Mahal na Samson, ano ba talaga ang nagbibigay sa iyo ng ganoong lakas? Nakangiting bagong bowstrings. Kung itali mo ako ng mga ito, mawawala ang lahat ng lakas ko. Sinubukan ni Delila. Si Samson ay malamang na natulog dahil siya ay binigkas niya ng mga bagong bowstrings. At siya'y sumigaw, Samson, narito ang mga Filisteo upang kunin ka. Nabali niya ang bowstrings. Sinubukan niya gamit ang mga bagong string, tinirintas ang kanyang buhok sa habihan, ngunit walang gumana. Araw-araw niya itong iniistorbo. Nagsinungaling ka sa akin, ilang beses mo akong pinagtatawanan. Paano mo masasabing mahal mo ako kung may tinatago ka sa akin? Samson, unggol. Okay. Okay. Hindi ko na kaya. Nag-aaway kaming lahat sa wala. Ayan, tapos na. Ang isang labaha ay hindi dapat gamitin sa aking ulo. Kung malaglag ang buhok ko, mawawala rin ang lakas ko. Alam ni Delila na mayroon siyang solusyon. Habang natutulog si Samson, tumawag siya ng barbero. Gupitin, gupitin, gupitin. Si Samson ay naubos ng lahat ng kanyang lakas. Ang mga Filisteo ay tumalon, dinukit ang kanyang mga mata at kinaladkad siya sa mga tanikala. Scene, ang huling labanan ni Samson. Lumipas ang oras. Nagsimulang tumubo ang buhok ni Samson. Ang mga Filisteo ay nagdaos ng isang malaking piging upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay at inanyayahan si Samson na sumama sa kanila. Philistine Entertainer, mga ginoo at mga ginoo, inihaharap ko sa inyo ang makapangyarihang Samson, na hanggang kamakailan ay kinatatakutan ng ating mga hukbo ng mga batikang mandirigma sa labanan, ang hinahangaang mandirigma ng mga Hudyo. Ang taong nag-iisang pumatay sa isang libo sa ating mga kawal ng walang espada o sibat, siya ay ganap na sa iyo, magagamit para sa mga piging, marahil ay magsagawa ng espesyal na kahihiyan sa atin. Sumayaw. O Filisteo, nawala ang kanyang paningin at ang kanyang kapangyarihan.
Si Samson, na may kasamang isang lingkod, ay bumulong, "Ilagay mo ako sa tabi ng mga haligi, upang ako ay masandal sa isa sa kanila." Marahan siyang nagdasal, "Panginoon, tandaan mo ako. Minsan pa lang, bigyan mo ako ng lakas." Ipinatong ni Samson ang kanyang mga kamay sa mga haligi, itinulak ng buong lakas at sumigaw, "Panginoon, hayaan mo akong mamatay kasama ng mga Filisteo." Ang templo ay dumaing, ang bubong ay gumuho, at libo-libong tao, kasama ang lahat ng mga pinunong Filisteo, ay nadurog hanggang sa mamatay, at si Samson mismo ay namatay. Dalawampung taon na niyang pinamunuan ang Israel. Sa kanyang mga huling sandali, si Samson ay gumawa ng higit pa kaysa sa kanyang ginawa sa kanyang mga taon ng kabaliwan. Inilibing siya ng kanyang pamilya ng may karangalan, at ang kanyang kwento ay naging isang alamat, isang kwento ng lakas, mga pagkakamali, at isang Diyos na ang mga plano ay hindi nagkakamali. Pangwakas na pagninilay. Si Samson ay hindi perpekto, hindi man, ngunit ginamit siya ng Diyos. Ito ay isang aral para sa ating lahat, ang Diyos ay maaaring gumawa sa pamamagitan ng ating lakas. Magagamit niya ang ating katarantaduhan, ating pagkatisod, at maging ang ating pagkahulog upang maisakatuparan ang kanyang mas matataas na layunin sa lupa. Mula sa mga binigyan niya ng marami, marami rin siyang inaasahan. Inaasahan ng Diyos ang pagpapakumbaba at kumpletong pagpapasakop mula sa lahat ng pinaglaanan niya ng kanyang dakilang pagmamahal at kapangyarihan. Higit pa ang inaasahan niya sa lahat ng kanyang ginagamit, maging sa lahat ng kanyang mga tao. Si Delilah ay simboliko. Maaari siyang maging isang lalaki o isang babae. Kahit na ang isang tao ay banayad kapag kasama si Delilah, ang kahinahunan na ito ay mabilis na nag-iwan ng mapait at masakit na lasa na hindi maalis sa bibig at buhay ng isang tao. Bawat Samson ay dapat tumakas kay Delilah. Kung gusto mong makakita ng higit pang mga pakikipagsapalaran sa Biblia, katatawanan, at pakikipagsapalaran na puno ng mga hindi perpektong bayani tulad namin, siguraduhin mag-subscribe, mag-ring, at ibahagi ang mga kwentong ito sa iyong pamilya. Salamat sa panonood! At tandaan, gustong-gusto ng Diyos na gumamit ng mga ordinaryong tao para gumawa ng mga hindi pangkaraniwang bagay. Salamat sa panonood. Mag-subscribe na! Kailangan namin ito, pakiusap. Subscribe, like and share.
Salamat sa panonood ng Expressions of Biblical Faith. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ang episode sa iyong mga mahal sa buhay. Magkaroon ng pananampalataya.